Good morning mga Kaintremis! Ngayon meron akong tatanungin. Tapos pag nahulaan nila, bibigyan ko sila ng one hundred pesos. Tara, punta tayo sa kanila. Pag nahulaan mo to, may one hundred ka sa akin. Bus, ah, airplane, or langit?
Langit.
Ano pinakamataas sa tatlo?
Hmm?
Ano pinakamataas sa tatlo?
Langit.
Mali! <laughs> Waray ka, one hundred.
Langit.
Pati gumawa ni may one hundred ka ako. Ano pinakamataas? Bus, airplane, or langit?
Bus.
Ano, ano pinakamataas sa tatlo?
Bus.
Ah? <laughs> Mali pa rin. <laughs> Ate, ikaw ate. Ano pinakamataas sa tat? Ano ang pinakamataas? Bus, airplane, or langit? Ano pinakamataas sa tatlo?
Airplane.
Mali! Kayo lahat! Waray! <laughs>
Tatay,
Mali silang lahat. Walang nakakuha ng tamang sagot. Kaya, kayo, kung sinong nakakaalam, sige nga, comment nyo ang tamang sagot ng pahula ko ngayon. Hihintayin ko ang mga sagot nyo. At ang masasabi ko sa inyo ngayong araw na to, always smile like me.